May mga nakahanda naman ako ditong mga tubig yan. So malapit ako sa gripo. Safety tayo. Okay. Meron na. So ayan, yun yung apoy niya. So open fire yan. Oh. Naririnig niyo, sumisirit siya. So lakasan pa natin. Wala. So baka magtanong kayo, paano naman kung liquid? So subukan natin. Liquid tayo. So dito na lang ako mag, uh, ano, magbubukas sara. Dito na lang sa gauge. Actually, bubukas. Ayan. So liquid yan.
Sana makatulong po itong munting experiment natin, lalo na sa aking mga kapwa technician. Paki-like, paki-share at paki-subscribe po kung nakatulong. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless.